Sarado na raw para kay Defense Secretary Gilbert Teodoro ang isyu ng umano'y planong pagpapatalsik kay Pangulong Bongbong Marcos sa hanay ng militar. Siniguro naman ang kapulisan na walang kamukhang pag-aalsa sa kanilang hanay. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nakakasagabal daw ang isiniwalat ni AFP Chief of Staff Rodolfo Brawner Jr. sa isiniwalat na destabilization effort laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Yan ang giniit ni Defense Secretary Gibo Teodoro. Para raw sa kanya, tapos na ang isyung ito.
Close na yan eh, especially in my case, no? May iba akong mga inaatindi. Etong mga to, it's not worth my time.
Kahit nga raw ang Malacanang, walang tinatanong tungkol dito. Sa kabila niyan, hindi kakastiguhin ni Gibo si General Brawner sa pagsisiwalat nito sa banta ng destabilization.
May full faith and confidence ako sa ating sandatahang lakas at liderato nila. So, ako'y tiwalang-tiwala sa kanila na walang ganun na nangyayari, no?
Sabi naman ng mismong AFP spokesperson, totoong may mga kumakausap sa ilang sundalo para sa pagkilos sa pagpapatalsik kay PBBM. Pero malabnaw pa raw ito at hindi yung aktual na destabilisasyon, kaya wala raw dapat ikabahala.
With this event, we are very confident na wala talagang problema po. Wala pong any attempt to destabilize or there is no plot to destabilize the Marcos government.
Siniguro naman ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. na walang namumuong kudeta laban kay Pangulong Marcos sa loob ng kanilang organisasyon. Bagamat aminado si Acorda na naging controversial sa mga pulis ang panukalang pag-amyenda sa pension system ng military and uniform personnel.
Pag nagmi-meeting kami, tinatanong niya kumusta yung kapulisan natin. And napag-uusapan naman and all these issues are properly addressed and there is no reason para magiging demoralized or for the PNP members na maging aktibo or mag-participate sa mga destabilization.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.